Hello everyone! Ito nga, umuulan na ang Saudi. Tingnan niyo naman guys. So, tingnan niyo yung taas ng Tamkin Tower. Oh. Hindi mo na makita. Umaambon na. Ayan. Umuulan na siya guys. Ayan. Kaya hindi na ako magbisbis ngayon ng damo. Kasi uulan, no? Umuulan na. Kaya tatanggalin ko na lang itong bum, ano, itong bumbil na bulaklak. Kasi matinik, ayaw ng matanda na ano. Umuulan siya guys. Unang ulan sa tag, taglamig, pa, pataglamig na kasi. Kaya tatanggalin natin yung ano. Di ba? <laughs> Hmm. Kasi tatanggalin ko kasi ito. Ano ito? Matinik. Ay, mahaba ang tinik eh. Maliit pala yung plastic ko guys. Namumulaklak na sana siya oh. Dati, sobrang laki to guys. Ang laki talaga nito kaya pinutol yung puno kaya ito na ano na lang, oh, sinisibol yung mga sanga-sanga. Ayan. Ang ano kasi ng tinik niya. Ang tulis ng tinik. Guys, oh, lumalakas na talaga yung ulan, oh. Tapusin ko lang ito. Kasi, aray. Tinik kasi ito eh. Ito, tapos na. Ayan, bukas ko na yung kukunin. Ayan guys, umuulan na. Sayang yung sasakyan na pinunasan. Sasakyan ang pinunasan ko. Ayan. Pati yung lemon mabutit lumabas oh, kasi nabasa ng ulan.
Diba? Mm, ulan na talaga siya. <laughs> Ang sama na ng panahon. Tingnan yung simento guys. Oh. Mm. Ayan oh. Patak-patak na. Kaya papasok na ako sa loob. Kasi baka lalakas pa lalo ang ulan. Ah. Yung tissue. Oh, ulan na. Oh, di ba? Ulan na. Kunin ko yung tissue. Ayan. Di ba? Yung bahay ng amo ko. Ayan. Tapos sa kabilang bahay, ayan yung anak niya. At saka dito, yung gitna, ayan yung pinapaupahan na dati. Na-close na pati yung bintana. Oh. Oh. Diba? Sala na pala. Lakas na ng ulan, kaya hindi na ako mag-ano ngayon. Para umuulan na eh. Sana lumakas ang ulan para hindi na ako mag-ano, magbisbis. Kasi yung damo, kawawa kasi yung mga damo. Sala na. Hmm. Yeah.